Mga amigo, papasok naman tayo dito sa Barangay Oh, dito naman tayo, iikot na naman tayo dito para makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo.
Nipa. At ito na nga mga amigo, dahil papunta tayo nga sa Masbate City at syempre sabi ko nga sa inyo, lahat ng madadaanan natin, kukuha na natin ng video, ano? At syempre, andito na tayo sa Barangay Nipa. Kung nakita nyo yung bahay nyo, ayan, please comment down below para naman makilala namin ang bahay nyo mga amigo. <laughs> Ayan. Nga pala, shoutout nga pala sa ating mga kapwa Masbate nyo dyan. Mega mega shoutout. At kung gusto mo, masubaybayan yung ating mga gala na naman, mga travel naman ni Dodzkie Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At dito pala mga amigo, dito lang muna kayo mag-support ano, dito sa bago nating account, Dodzkie Moto, kasi yung ating Dodzkie Motovlog na account eh nagka-problema yon. So dito mga amigo sa Barangay Nipa, pinalapad na yung kalsada. Ayan, kung makikita nyo naman, medyo malawak na yung kalsada dito kasi nagkaroon ng widening dito mga amigo. Ayan, napakaaliwalas na ngayon ng kanilang kalsada, no? Yan, kung taga Barangay Nipa ka, mega mega shoutout na lang sa inyo. At siyempre mga idol, pasupport na lang ng ating account mga amigo. At huwag nyo rin kalimutan na i-share yung ating video mga amigo, kasi paano makilala yung ating bayan kung hindi nyo i-share yung ating vlog mga amigo. Ayan, oh. <laughs> So pa-share na lang ano, para naman yung ating mga kabayan na nasa malayo, makita nila yung kanilang bayan kung saan sila isinilang. Ayan, oh. At syempre, dahil nandito na naman nga tayo sa Masbate mga amigo, gagala na naman tayo. At syempre, suportahan nyo ako para magkakasama tayo mga amigo. Yan, ito yung bagong update natin ng mga vlog ngayon, ano? Yan, para makita natin kung ano na yung mga kaganapan dito sa mga barangay nyo. At ito mga amigo, elementary school. Kung nag-aral ka dito, mega mega shoutout na lang at mag-comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. So dito, maaliwalas na ngayon yung kalsada, maganda na mag-rides. Yan, kung gusto mo mag long ride mga amigo, mula Masbate City papuntang Esperanza, maganda na po mag-travel ngayon kasi sementado na, hindi katulad ng dati na talagang ang pangit ng kalsada, bako-bako pa, hindi pa simentado. So sa ngayon, kita nyo naman, wow. Dito mga amigo, maganda ang view dito. Yan, kita nyo. Yeah, hey, hey. Maganda rin maligo mga amigo, no? Yan, so pag dumadaan ako dito, minsan na napapahinto talaga ako. Kaya naman, nagdadahan-dahan lang para makita o matanaw yung ano, karagatan.
<laughs> Aray ko, nako. So ayan mga amigo, malapit na tayo sa bayan ng Palanas, pero dito lang muna tayo sa Barangay Nipa, no? I-correct niyo na lang ako kung ano to, Barangay Nipa pa o hindi na, ano. So ayan, basta subaybayan niyo yung ating mga video, mga travel, mga gala, para naman makita nyo yung ating mga pupuntahan. Malay nyo, barangay nyo na o bayan nyo na yung ating iba-vlog, ano? At syempre, pakisupport ng ating bagong account para naman magkakasama tayo. At nga pala, shoutout sa ating mga kaibigan. Shoutout kay Nine Just Moto, kay Roel This is Vlog, kay Kakamyas TV, yan. At kay Kuya Boy, mega mega shoutout. At syempre, sa mga content creator ng Masbate, no? Mega mega shoutout, especially kay Angelo Labastida. Mega mega shoutout. Hindi nagpaparamdam sa atin mga amigo si Idol Angelo Labastida. Kasi bago na kasi yung ating account, no? So, ayan, iba talaga basta ano, bago pa lang. <laughs> Hindi tayo napapansin. Pero okay lang. Mas importante, tuloy ang buhay.
Kuya, anong barangay na ini?
Nipa.
Nipa. Nipa pa? Nipa pa ini, te. Ay, ng boundary, te, sa Nipa. Hindi, kay pakadto ako. Diri sa nite, sa unan lang. Sa sunod, Kanawas na. Thank you. Salamat.
Ayan, so maraming salamat kila ate at kay kuya sa kanilang magandang kasagutan, ano? At yung boundary pala nito mga amigo, dyan lang daw sa unahan. <laughs> Ayan. So pagdating pala dito mga amigo, may magandang bahay dito, oh. Pero resort yan mga amigo, no? Yan, pwede kayong maligo dyan. At syempre, marami ding resort dito sa Barangay Nipa mga amigo. Yan, nandito rin yung Hermosa Beach Resort. Yan, na-vlog natin to dati. So kung gusto nyo maligo dyan, maligo kayo. Kasi libre naman maligo, basta mag-entrance lang kayo mga amigo. Kasi pag hindi kayo mag-entrance, masisira ang buhay nyo. <laughs> So diretso tayo sa ating travel mga amigo, no? Ayan, so hanapin natin yung boundary ng Barangay Nipa para naman makita natin. Nga pala, shoutout nga pala kay The Four Fisherman Amazing, ayan, at kay Mandaraga Trian TV, at kay Rex Nel Inay, ayan, mega mega shoutout sa inyo mga amigo, no? Yan, kung gusto mo pa shoutout, comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, i-shoutout kita. So, hanapin na natin yung boundary. Uy, parang ito na ata ang boundary mga idol kasi meron nakalagay, oh. Welcome to Palanas na. So, bayan na ng Palanas yung kasunod nito mga amigo. So, dito na lang yung ating video. Muli ako yung nagpapasalamat. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo.